Tapos hahaluin natin ito. Kaysa ipuro natin ng feeds, malaki ang magagastos natin. Meron na rin bubong. Yan mga kamangyan, pinaayos ko na sa tatay ko itong poso dito sa ating babuyan. Yan, tinanggal dahil hindi natin nagamit nung mga nakaraan. Gawa ng mainit at wala pang bubong. Nung gagamitin na natin ay hirap na, wala nang lumalabas na tubig. Kaya pinaayos ulit natin. Papalagyan natin ng bubong dito at papasamento na rin natin. Bibili rin tayo ng motor para kung gagamit tayo ng tubig ay may motor pump na na nakakabit dito sa ating poso. Gamitan pa ng tubo to pa?
Ha?
Gamitan pa ng tubo?
Sige.
Ganyan lang? Ah. Natin ng tubo? Yakit na yan lahat? Malalim na ba na to? Haba to? Okay na rin ang ating poso. Magagamit na natin. Na-stuck kasi itong ating poso nung tag-ulan. Hindi natin nagagamit. Kaya pinaayos ulit natin. Meron na rin bubong. Yan, may bubong ng ating poso. Dito, papaploring natin ito. Kaya medyo mataas ang bubong dahil tataasan din natin ang flooring para hindi maputik kapag tag-ulan. Tapos bibili tayo ng motor. I-connect natin dito. Hindi na tayo bubomba pa kung gagamit tayo para sa ating mga alagang baboy.
Alas siyete na ng umaga. Mataas na ang sikat ng araw. Dapat ay kanina pa natin nakuha ang kanilang mga itlog. Ito may mga itlog na oh. Yung ibang mga itik nandito pa sa loob. Yung iba ay nasa labas na. Yun, gagala na sila. Itong mga itik natin ay hindi magkakasabay na lumaki. May mga naunang inalagaan tayo at nagdagdag tayo ng panibago. Nasa one hundred pieces ang mga alaga nating itik. Kunin muna natin itong itlog nila. Itong piraso ang ating nakuha. Yan, tingnan natin dun sa, sa iba kung mayroon pang itlog. Ito, may isa pa dito. Maganda rin ang itlog nila. Malalaki din. Tamtaman lang ang size. Yung mga itik natin ay dito lang pinapagala natin. Dahil marami tayong gawa, hindi natin sila mailabo. Kung mailalabo kasi natin dyan sa palayan, libre ng pagkain itong mga itik. Dahil nga na hindi natin nailalabo sila, nagpapakain tayo umaga at hapon. Tapos pinapagala lang natin sila. Kapag may tanim na yan na palay, ikukulong naman ulit natin sila. Ito ang pagkain na binibigay natin sa aking alagang itik. Ubod ng saging. Yan. Kataw, yung gitna ng katawan ng saging, ginigiling natin dito. Pero ang pagkakagiling niya ay yung kayang-kaya niyang lunukin. Maliliit lang. Dahil kapag malalaki ay baka mabulunan naman ang ating alagang itik. Nahaluan natin ito ng darak ng palay at feeds.
Kaya kahit ganito ang ating pakain sa ating mga alagang itik, ay nangingitlog pa rin sila. Binibiak natin itong katawan ng saging bago natin ilagay sa ating shredder machine. Ganito mga kamangyan. Ganito ang pagkakabiak. Yung kasya lang sa butas nitong shredder machine. Ang pinapakain natin ay tatlong timba sa one hundred piraso na itik. Ito, pupunuin pa natin ito ng katawan ng saging. Tanggalin muna natin ang saksakan ng kuryente. Baka makuryente tayo. Tapos kunin natin itong mga natira. Ito ang blade ng ating shredder machine. Kaya pino ang lumalabas na katawan ng saging na nilalagay natin dito. Hindi pa natin ito nahasa simula nang nabili natin. Nag-iingat lang tayo bago natin tanggalin itong mga natira dito sa loob ng shredder machine. Kailangan na hindi na ito umiikot dahil baka maputol ang ating daliri. Nung una kasing nabili natin ito, eh natamaan na ang ating daliri. Nasugatan tayo kaya mahirap na baka maputulan tayo ng daliri. Malaking tulong rin sa ating mga alaga itong shredder machine dahil nababawasan ng ating trabaho, nababawasan ng oras. Nung una ay mano-mano lang ang aking ginagawa na pagtadtad. Inaabot ako ng dalawang oras bago ko matapos ang mga gawain.
bago ako makapag-prepare ng pagkain. Pero ngayon ay mabilis na lang. Ang ating mga alagang itik ay malalakas kumain at kailangan na lagi silang busugin. Kung ipupuro natin ng feeds ay magagastusan tayo. Ang pinakasolusyon niya sana natin ay ilalabo sila. Ang problema, marami tayong ginagawa dito sa ating mini farm at wala pa naman tayong tao. Kaya ito ang ginagawa natin na pakain para sa kanila, para makatipid pa rin tayo. Itong katawan ng saging ay hahaluan natin itong darak. Yan. Darak ng palay. Tapos itong feeds, duck layer. Ito ay nasukat na natin sa kiluhan. Ang nilalagay natin dito ay nasa isang kilo. Ito, ganun din ang gagawin natin. Saka doon sa isang timba. Bali, tatlong timba ang binibigay nating pagkain tuwing umaga at hapon. Dalawang beses lang tayo nagpapakain sa isang araw, umaga at hapon. Tapos binabasa natin ng tubig. Yung tama lang ang ating nilalagay para kumapit lang ang darak ng palay at feeds sa saging. Tapos hahaluin natin ito. Kung hindi ako nakakakuha ng katawan ng saging, ang nilalagay ko ay giniling na kangkong o giniling na dahon ng Madre de Agua. Pero marami naman tayo nakukuha ang puno ng saging. Kaya ito na lang, ito ang ating binibigay sa kanila. Kaysa ipuro natin ng feeds, malaki ang magagastos natin. Lalo pa konti pa lang ang nangingitlog sa ating mga alagang itik. Nihiwalay-hiwalay ko yung mga buo para malunok ng ating mga alagang itik. Hindi sila mabulunan. Kaya kung gusto niyo mag-alaga ng itik at mayroon naman kayong mapagkukunan ng katawan ng saging, ay mas maganda. Makakatipid kayo sa pagkain ng mga alaga. Malaking pakinabang ng katawan ng saging sa ating mga alaga.
Pangalawang halo para mas magmix ang katawan ng saging, darak ng palay at ang feeds. Yan, ganito na ang ating pangpagkain sa kanila. Na-mix na natin. Mix na ang feeds, darak ng palay at ang katawan ng saging. Ito ay ganun din ang ating gagawin. Yan na, na-mix na natin ang pagkain ng ating mga alagang itik. Tatlong timba. Yung ating alagang baboy, akala niya pagkain niya. Hindi to sa'yo, sa mga itik to. Mamaya papakainin ko kayo pagkatapos ng mga itik. Mamaya na ihatid muna natin to sa ating mga itik. Yan, gutom na sila. Nasa labas na. Sabit muna natin. Linisan muna natin yung kanilang inumin.
Medyo takot lang nga sa tao itong ating mga alagang itik. Kaya kapag nagpapakain tayo, hindi natin sila ginugulat. Kapag nagugulat kasi itong ating mga alagang itik, ay lumalayo sila. Mamaya ay ubos na rin yung binigay natin na pagkain. Yan, tapos na silang kumain. Yung iba ay nagliliguan na. Mamaya ay gagala na itong mga alagang itik natin. Sa ngayon, ang ating alagang itik ay one hundred pieces. Pero nag-order ulit tayo ng two hundred pieces na sisiw. Pangdagdag natin dito sa ating mga alagang itik. Paano mga kamangyan? Hanggang dito na lang muna ang aking video. Maraming salamat sa panonood mga kamangyan. Happy farming! Bye bye!